Doctor Vitto, meron pa po bang ibang gamot sa tonsilitis? Kapag kasi sinabi mong tonsilitis, nagkaroon ng irritation, inflammation, and infection sa iyong tonsil. Maaari po kasi itong viral or bacterial or simply irritation. So kadalasan, kailangan po ba agad gamot o meron pa bang ibang gamot? So maaari mo itong subukan. Alam nyo, kailangan po kasi tumibay ang inyong resistensya. Kaya number one, napaka-importante po nagpapahinga ang inyong katawan, natutulog kayo ng maayos kung kayo po ay wala pong trabaho. Pangalawa kapatid, kailangan umiinom kayo ng maraming tubig. Kailangan nyo po kasing i-avoid ang dehydration. Lalong-lalo na kung matutuyo ang inyong lalamunan at kumakain kayo ng matamis at mga nakakairitang pagkain. Pangatlo kapatid, pwede kayong gumamit po or uminom po ng mga warm liquids, yung mga sabaw, yung walang kape na or caffeine product po na iniinom na drinks na warm at o kaya maligamgam. Importante po sa inyo yan. Pang-apat kapatid, maaari kayong gumamit lamang ng salt water gargle. Maaari kayong gumamit ng half teaspoon, ilagay nyo sa baso, tap tubig, tapos pwede nyo imumog for several times. Napaka-importante po niyan, parang first aid. Kaysa naman agad magtanong kayo ng igagamot kung antibiotic or antiviral yan. Panglima kapatid, pwede kayong gumamit ng lozenges na over the counter. So, pwede kayong magtanong sa mga pharmacies, pero hindi to maaaring gamitin sa less than four years old. So, hindi po natin pwedeng gamitin yan, ha? At pang-anim po kapatid is avoid natin yung irrit- irritants. Kung kayo po ay mga smoker, iwasan nyo po muna yan. Or kayo ay makalanghap or makasagap po ng mga cleaning detergents, yung mga masangsang po na amoy na pwede maka-irritate ng inyong lalamunan or yung inyong tonsil. So, iwasan nyo po muna yan, ha? Pang, uh, pampito kapatid, maaari nyo po kayong gumamit ng mga over-the-counter pain reliever, kagaya po ng mefenamic acid or ibuprofen. So, mabibili nyo po yung over-the-counter po kahit walang reseta. Maaari po kayong sumubok muna ng pain reliever hanggat talagang hindi po kaya ang kirot. Okay? At pangwalo kapatid, kung gagamit ba kayo ng antibiotic, ano po bang magandang antibiotic, ano po bang magandang antiviral na agent or gamot? Kapatid, mas maganda po yan pinapakonsulta po sa mga butihing doktor. Bakit po? Kasi po, hindi po kami pwede magsabi na ganito ang igagamot nyo dito kasi ang online, uh, ito po ay kailangan ng physical examination, kailangan po namin ma-review personally ang inyong history, not through online. Kaya po mapapansin nyo, wala po halos doktor po nagsabi na ganito po ang inyong inumin na antibiotic kasi yan po ay mata, yan po ay mataas na gamot na nangangailangan po ng lisensya ng isang doktor at yan po ay madidisclose lamang namin privately po sa inyo kapag kayo na-examine namin kung ano bang tama. So ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.